Simulan natin ang bawat umaga sa panalangin, pasasalamat, pag-asa, at sa salita ng Diyos. Dito lang sa Daylight Devotion.
Blessed morning po sa ating lahat, mga ka-Daylight. Ako po si Pastor Francis R. Mariano from Cross of Christ Salvation Gospel Ministries, Imus. Start your day right, mga kapatid. Simulan ito sa panalangin, pasasalamat, pag-asa at salita ng Diyos. Dito lang sa Daylight Devotion. Araw-araw tuwing alas otso ng umaga sa Light Channel T V at sa ating Facebook Live sa Light T V, God's Channel of Blessing Facebook page. Mapapakinggan din tayo sa D W Z B ninety-one point one F M sa Palawan at sa D Z J B one four five eight Radyo Calabarzon. Ngayon po mga kapatid, bago po tayo mag-aral ng salita po ng Panginoon, ay humingi po muna tayo ng gabay sa Panginoon sa pamamagitan po ng panalangin. Manalangin po tayo. Panginoon naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po sa pagkakataong ito na kami po ay makapag-aral po muli ng iyong mga banal na salita. Muli Lord, hinihingi po namin ang gabay ng Banal na Espiritu sa amin pong lahat sa araw pong ito. Nawa po Panginoon, makita po namin ikaw sa liwanag ng iyong mga banal na salita at makita din po namin ang aming mga sarili sa liwanag ng iyong mga banal na salita. Sa oras pong ito, mapagpala po kaming lahat na makikinig ng iyong mga banal na salita. Ito po, O Diyos, ang aming panalangin sa pinakamatamis na pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Amen. Okay, ang pag-aaralan po natin ngayon, mga kapatid, ang pinamagatan ko pong Guarding Our Life and Character. At pag-aaralan po natin ay mula po sa Mark chapter nine, verse forty-two to fifty-one. Ito pong mga talatang to ay makikita din po natin sa Mark chapter eighteen, verse six to nine, and Luke chapter seventeen, verses one to the following verses. So babasahin ko po yung ating pong pinakatalataan ngayon mula po sa verse forty-two ng Mark chapter nine. Sa Tagalog ko po siya babasahin, mga kapatid.
Mabuti pa sa isang tao ang siya'y bitinan sa leeg ng isang malaking gilingang bato at itapon sa dagat kaysa maging sanhi ng pagkakasala sa maliit na ito na nananalig sa akin. Verse forty-three, Kung ang kamay mo ang nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, putulin mo ito. Mas mabuti pa ang pumasok sa buhay na walang hanggan na putol ang isang kamay kaysa may dalawang kamay na punta ka sa impyerno sa apoy na hindi mamamatay. Verse forty-four, Doo'y hindi namamatay ang mga uod na kumakain sa kanila at apoy. Kung ang paa mo ang nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, putulin mo ito. Mabuti pa ang pumasok sa buhay na walang hanggan na putol ang isang paa kaysa may dalawang paa na mapunta ka sa impyerno. Doo'y hindi mamamatay ang mga uod na kumakain sa kanila at ang apoy. Verse forty-seven, At kung ang isang mata mo ay nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, dukutin mo ito. Mabuti pang pumasok ka sa kaharian ng Diyos na iisa lang ang mata kaysa may dalawang mata, ngunit itatapon ka naman sa impyerno. At doo'y hindi namamatay ang mga uod na kumakain sa kanila at ang apoy ay hindi napapatay. Sapagkat ang bawat isa'y dadalisayin sa apoy at ang bawat handog sa Diyos ay lalagyan ng asin. Mabuti ang asin, ngunit kung ang asin ay mawalan na ng alat, paano pa ito mapapaalat muli? Taglayin ninyo ang katangian ng asin at mamuhay kayong may kapayapaan sa isa't isa. Guarding our life and our character. Bakit po ba napakahalaga, mga kapatid, na ating bantayan ang ating mga buhay, ang ating mga gawa, ang ating mga pag-uugali? Dito po sa ating mga talataang binasa, mga kapatid, may makikita po tayo dito na napakahalagang mga katotohanan na tinuturo po sa atin ng Panginoon kung bakit napakahalaga po na matuto tayong magbantay, mag-ingat sa araw-araw ng ating buhay, sa lahat ng ating ginagawa, sa ating pamumuhay, sa ating mga pananalita. Okay? Dito po makikita po natin yung unang point na ibinigay ng Panginoon kung bakit napakahalaga na tayo po ay bantayan natin ang ating buhay at ang ating character. Number one point na gusto ko pong ibahagi sa inyo sa umagang ito, because the judgment is severe.
Why we need to guard our life and our character? Kasi nga po, ang sabi po ng Panginoon, kung babalikan po natin yung ating mga talata sa verse forty-two, mabuti daw pa daw po sa isang tao na kung saan ay talian ang kanyang leeg at lagyan ng gilingang mabigat at itapon sa dagat kung siya ay makakatisod sa mga tao na nananampalataya sa Diyos. Naintindihan po ba natin kung ganong kabigat itong sinabing ito ng ating pong Panginoon? Pinapakita lamang po dito ng Panginoon na napakahalaga sa Kanya yung mga tao na lumapit sa Kanya. Kasi bakit po? Yung mga tao na lumapit sa Kanya, sabi po ng Bible, Jesus was crucified with them. Jesus died with them, ano? And Jesus bought them with His blood. Buhay, dugo ng Panginoon ang kanyang ibinigay sa mga tao na kanyang niligtas na nagkaroon ng pananampalataya sa Kanya. At kung tayo ay magiging dahilan na tayo po ay, yung mga taong ito ay lumayo sa Diyos o ayaw pumunta ng church o ayaw magtiwala sa Diyos dahil sa ating mga gawa, napakabigat po ng kahatulan na sinasabi po ng ating pong Panginoon. The punishment deserved is so high or so heavy for those people na namumuhay na stumbling block sa mga mananampalataya na lumalapit sa Panginoon. Kaya itong talatang ito, mga kapatid, this is a stern warning of our Lord Jesus Christ, mga kapatid, na dapat mag-ingat po talaga tayo. Kasi ang sabi po ng Bible, kung ating pong titingnan po ang mga talataan sa Biblia, sa Romans chapter fourteen, verse twenty-one, ito po yung ating mababasa. Mabuti ang wag nang kumain ng karne o uminom ng alak o gumawa ng anumang magiging sanhi ng pagkakasala ng iyong kapatid. Ganon din po ang sinabi po ni Pablo again sa First Corinthians chapter ten verse thirty-two. Sabi po ni Pablo, huwag kayong maging sanhi ng pagkakasala ninuman ng mga Hudyo o Hentil o mga kaanib sa iglesia ng Diyos. Kita niyo po yung paalala po ni Pablo, mga kapatid, na talagang dapat maging maingat tayo sa ating pananalita, sa ating pakikitungo, sa ating mga gawa, sa mga tao, dahil itong mga taong ito, kapag sila po ay natisod at naging dahilan ka ng paglayo nila sa Diyos, mabigat ang kahatulan na ibibigay sa iyo ng Panginoon.
Sabi din po mga kapatid sa Mateo chapter eighteen verse seven, kung babasahin po natin, sabi po dito, kahabag-habag ang daigdig sa dami ng mga tuksong nagiging sanhi ng pagkakasala. Hindi nga maiiwasan ang pagdating ng tukso, ngunit kakilakilabot ang sasapitin ng taong pinanggagalingan nito. Napakabigat po ng sinabi po ng ating Panginoon dito, mga kapatid. Kakilakilabot ang sasapitin ng taong pinanggagalingan ng tukso o pag pinanggagalingan ng pagkakasala ng isang tao. Kaya nga po, kung tayo po ay mananampalataya, mga kapatid, maging maingat po talaga tayo na bantayan ang ating salita, ang ating mga gawa, ang ating pakikitungo. Pangalawa, makikita din po natin dito kung bakit natin bantayan, dapat bantayan ang ating buhay at ang ating mga pag-uugali. Because we have a struggle to overcome. Number one, yung sinabi po natin, bakit kailangan nating bantayan yung ating character, yung ating buhay. Okay? Sabi po doon, because the judgment is severe. Number two, makikita din po natin mga kapatid, dito po sa ating mga talataan, kaya natin dapat bantayan, ingatan ang ating buhay, pananalita, pakikitungo, because we have struggle to overcome. Saan po natin makikita yon? Sabi po sa verse forty-three up to the following verses, kung ang kamay daw po natin, kung ang paa daw po natin, kung ang mata po natin, at marami pa hong iba, maging ang bibig po natin, ay pinanggagalingan, ano, o magiging sanhi ng pagkakasala ng iba. Ano daw po ang sabi ng Panginoon? Mas mabuti pa ang pumasok sa buhay na walang hanggan, na putol ang isang kamay o isang paa, okay? At uh, wala yung isang mata, kaysa naman mapunta sa impyerno na buo. Pupunta ka nga sa impyerno, uh, magiging buo nga yung paa mo, yung kamay mo, yung mga mata mo. Pero sa impyerno ka naman pupunta. Di po ba nakakatakot yun, mga kapatid? Pero dito po, binigyan ng Panginoon ng emphasis yung hell, yung impyerno. Ilang beses po inulit ng Panginoon yung salitang impyerno dito, mga kapatid. Tatlong beses po. Naandun po yung matinding pagdiin ng ating Panginoon sa na ang impyerno talaga ay totoo at seryoso na tayo ay maparusahan sa impyerno. At alam niyo, marami po tayong mga struggle talaga, di po ba mga kapatid? Minsan yung mga mata natin kung saan-saan natin na itinitingin na hindi magaganda. Ganon din po yung ating mga kamay na gagamit natin sa hindi kalooban ng Panginoon. Yung paa po natin kung saan-saan pumupunta. Maging yung mga bibig po natin, ano-ano po yung nababanggit po natin.
Kaya po tayo nag-struggle po tayo dyan araw-araw. At kailangan nating talagang ipanalangin ang mga bagay na yan o bahagi ng katawan natin yan para hindi po tayo mahulog sa kasalanan. Ang tanong po, paano po ba natin mapapagtagumpayan itong mga struggle na to na dapat nating mapaglabanan o malampasan, mga kapatid? Kailangan po putulin po natin lahat ng mga sources na ito. Kung ikaw ay nasa isang lugar, nasa isang barkada, nasa isang trabaho, na doon ang, naandun ang kahinaan mo, dapat ay matuto kang magdesisyon na ito po'y iwanan at mamu- mamili ng isang lugar na kung saan ay mapapabuti ka at hindi ka magiging dahilan ng pagkakasala o mahulog ka sa kasalanan. Kasi nga po, napakabigat po ng ating pong kasasapitan. Sabi po ng Panginoon, again, ulitin ko po, tatlong beses niya po binigyan ng emphasis yung impyerno. At napakabigat po nun. At alam po natin, kapag tayo po ay napunta sa impyerno, wala pong katapusan ang apoy doon, ang hirap doon. At naroon po yung mga uod na hindi namamatay na sabi po doon ay kakainin po tayo. At ganun din po, sabi din po sa ikalawang Pedro chapter two verse four, hindi pinatawad ng Diyos ang mga anghel na nagkasala. Sila'y itinapon sa impyerno kung saan sila'y iginapos sa kadiliman upang doon hintayin ang araw ng paghuhukom. So, ang mga anghel po hindi pinalampas ng Diyos. Maging tayo po, hindi po tayo palalampasin ng Diyos hanggat hindi tayo lumalapit o nagsisisi sa Kanya. Kapag nagmatigas po tayo ng ating puso't kalooban at namuhay po tayo sa mga kasalanan, mapapahamak po tayo. At araw po, araw po ang katotohanan ay tayo po'y nag-struggle sa ganyan. Paano po ba natin mapapagtagumpayan yung ating mga struggle, mga kapatid? How we can win our struggle? O, number one, mga kapatid, let us learn to die to ourselves. Ipag-pray natin na mamatay tayo araw-araw sa ating sarili. Kasi hindi tayo makakasunod sa Panginoon totally kapag tayo po ay hindi namatay sa ating sarili. Kaya nga sabi po ng Mateo chapter sixteen verse twenty-four, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, sino mang nagnanais sumunod sa akin ay kailangang itakwil ang kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Ganon din po, sabi po ni Lucas chapter fourteen verse thirty-three, ganito po yung mababasa po natin. Gayon din naman, hindi maaaring maging alagad ko ang sino man kung hindi siya niya tatalikuran ang lahat sa kanyang buhay.
So kailangan nating talikuran ang lahat, mamatay sa ating sarili para hindi po tayo mahulog sa kasalanan, sa struggle po natin. No, let us learn to die to ourselves every day. Pangalawa, para makapagtagumpayan natin yung mga struggle na meron tayo, keep God's word in our heart. Ingatan natin ang salita ng Diyos araw-araw sa atin pong puso, mga kapatid. Ano pong sabi ng Biblia sa Awit one hundred nineteen verse nine? Sabi po dito ng salmista, paanong mapapanatiling malinis ang pamumuhay ng sino mang tao sa kanilang kabataan? Sa pamamagitan ng pagsunod sa banal mong kautusan. Verse ten po, buong puso ang hangad kong sambahin at paglingkuran. Huwag mo akong hahayaang sa utos mo ay sumuway. And verse eleven, ang banal mong kautusan sa puso ko iingatan upang hindi magkasala laban sa iyo kailanman. So para po mapagtagumpayan po natin, mga kapatid, yung ating pong mga kahinaan. Okay? Sabi po doon ay ingatan po natin yung mga salita ng Diyos sa puso natin. Nang sa gayon, yung kasalanan po ay hindi makapasok sa puso o isipan po natin. Learn to die to ourselves, keep the word of God in our heart, and pangatlo, to overcome our struggle every day, our battle every day, look to Jesus always. Palagi po tayong tumingin sa Panginoon, doon sa cross of Christ. Kasi si Jesus ay namatay para sa ating mga kasalanan, mga kapatid. Kaya nga po sabi po ng Hebreo chapter twelve verse two, ituon natin ang ating paningin kay Jesus. Sa Kanya nakasalalay ang ating pananampalataya mula simula hanggang katapusan. Dahil sa kagalakang naghihintay sa Kanya, hindi niya inalintana ang kahihiyan ng pagkamatay sa krus at siya ngayon nakaupo sa kanan ng trono ng Diyos. So, tumingin po tayo sa Panginoon, ingatan natin yung salita ng Panginoon, mamatay tayo sa ating sarili para yung struggle po natin everyday ay mapagtagumpayan po natin ayon po sa ating pag-aral. At pangatlo at kahuli-hulihan, mga kapatid, bakit daw po natin kailangang maging mapagbantay sa ating buhay at ating character? Kasi nga po, sabi po doon, ang dapat natin gawin is to be discernful and wise to initiate good works and peace to others. Sabi po doon sa ating binasa sa last part, no, verse forty-nine, sapagkat ang bawat isa'y daladalisayin sa apoy, at ang bawat handog sa Diyos ay lalagyan ng asin.
Okay? Mabuti ang asin, ngunit kung ang asin ay mawala ng alat, paano pa ito mapapaalat muli? Taglayin ninyo ang katangian ng asin at mamuhay kayong may kapayapaan sa isa't isa. Ano po ang ibig sabihin ng Panginoon dito? Ang buhay po natin, mga kapatid, ano po, sabi po ay tayo po ay ang asin ng sanlibutan ito. Ano po ba ang purpose ng asin, mga kapatid? Ito po ay nakakapag-preserve, okay, nakakapagpalasa. Ang buhay po natin ay susubukin sa buhay nito. Kung ang buhay po ba natin ay nakakahawa, nakakapag-impluwensya, nakaka, nakikitaan ng maraming mga kabutihan na gawa ng Panginoon. Mamuhay tayo na tayo po'y nagsisimula sa atin ang kapayapaan, ang pag-ibig, mabubuting gawa, na nakakahawa tayo sa iba. At hindi po tayo maging pabigat, katitisuran, at hindi magandang ehemplo, mga kapatid. Paano natin gagawin na tayo po ay maging magdala ng mabuting gawa at manatili na tayo yung pinagmumula ng kapayapaan sa ating pong paligid? Number one po, let us learn to love others sincerely. Magagawa lang po natin na gumawa ng mabuti sa ating mga kapwa-tao at mapayapa ay yung ating relasyon kapag mahal po natin sila ng buong puso. Sabi nga po ng Roma chapter twelve verse nine to ten, maging tunay ang inyong pagmamahalan, kasuklaman ninyo ang masasama at pakaibigin ng mabuti. Magmahalan kayo bilang magkakapatid at pahalagahan ninyo ang iba ng higit sa pagpapahalaga ninyo nila sa inyo. So let us love sincerely. Pangalawa, paano natin magagawa yung mabuting bagay at kapayapaan na manatili sa ating pakikipagrelasyon? Sabi po doon, let our words build, build others up. Yung mga salita po natin na magbibigay po ng buhay, biyaya sa ating mga kapwa, sa ating mga kakilala, pamilya, kapatid. Kagaya nga po ng sinabi ni Pablo sa Colosas chapter four, verse six, sikapin ninyong laging maging kaaya-aya at kapakipakinabang ang inyong pananalita sa kanila at matuto kayong sumagot ng tama sa lahat ng tao. Nawa po mga kapatid, dito po sa ating maikling pag-aaral, nakita po natin na napakahalaga, lalo na kung tayo ay Kristiyano, na atin pong bantayan ang ating buhay at ang ating karakter. Bantayan po natin ang ating pong pananalita, ang ating pamumuhay at patotoo. Marami pong salamat sa inyong pakikinig at tayo po ay manalangin, at kung kayo po ay napagpala ng mga salitang ito ng Panginoon, manalangin po tayo kung nais niyo pong tanggapin ng Panginoon at kayo po ay may mga struggle. Manalangin po tayo.
Panginoon naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, maraming salamat, Lord, sa umaga pong ito na pinagkaloob mo po sa amin. Kung mayroon mang nakikinig ngayon, Panginoon, na napagpala sila ng iyong mga salita, Lord, kilala mo po sila. At ikaw na nakapakinig ngayon, at ikaw ay kinaugnay ng Panginoon ngayon, at nais mong magbalik loob sa Panginoon, pagsisihan ang iyong mga kasalanan, ay manalangin ka sa Panginoon. Sundan mo ko kung nais mong, sundan mo ang panalangin ito kung nais mong tanggapin ang Panginoon sa iyong buhay. Panginoon, marami pong salamat dahil ikaw ay namatay para sa aking mga kasalanan. Sa oras pong ito, Panginoon, ako po'y nagsisisi sa lahat ng aking mga kasalanan. At Panginoon, nais kitang tanggapin sa aking buhay ngayon bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Mula ngayon, Panginoong Hesus, ikaw ang aking hari, ikaw ang aking Panginoon, ikaw ang aking tagapagligtas. Ito po ang aming samong dalangin sa pinakamatamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Iniimbitahan po namin kayong dumalo sa event na pangungunahan ng Sovereign Grace Music na gaganapin sa P I C C. Ito po ay sa March fifteen, seven P M na pinamagatang Gathering Around the Gospel, a Night of Worship in Song, Scripture, and Prayer. At sa mga musician naman po, meron po tayo sa March sixteen, Musician Conference, ten A M sa Le Pavilion, Pasay City. For tickets, please go to our official Facebook page, Sovereign Grace Churches Philippines. Muli po ako si Pastor Francis Mariano, Cross of Christ Salvation Gospel Ministries, Imus. Uh, patuloy po nating subaybayan ang ating programang Daylight Devotion araw-araw. Marami pong salamat sa iyong panalangin, sa iyong suporta at panonood ng gawain pong ito. God bless you more.